Gumulong na ang deliberations para sa 2026 budget, pero tila nanganganib mapagbigyan ang hiling na pondo ng ilang ahensyang may record noong 2024 na hindi nagamit ang budget ayon sa plano. Alamin natin kung bakit mula kay NewsWatch Plus business news anchor Lois Calderon. Lois, ano ang ating weekly digit?
Salamat, Menchu. Ito na ang ating weekly digit, 5. Halos 5% ng mga ahensya ng gobyerno ang bagsak sa score sa taunang performance review na isinagawa ng Department of Budget and Management o DBM. Sa 2024 Annual Performance Review ng DBM, 308 na departamento at ahensya ang binusisi ayon sa kanilang paggamit ng pondo ng bayan. Ang scale ay outstanding, very satisfactory, satisfactory, unsatisfactory at poor. Halos lahat ng mga national government agencies ay very satisfactory o satisfactory, kabilang na ang Malacañang. Kahit ang Department of Education ay nakakuha ng very satisfactory score dahil ayon sa DBM, effective daw ang paggamit ng budget nito sa computerization program at timely ang pag-hire ng mga guro. Pero karamihan sa mga state universities at colleges ay hindi pumasa, yung may gradong unsatisfactory. Itinuro ng DBM ang procurement o pag-award ng mga proyekto sa mga kontraktor sa pamamagitan ng bidding ang malaking dahilan sa mababang score. Kapag kasi na-delay ang bidding o mismong award, may backlog na din ang proyekto. May warning si Budget Secretary Amenah Pangandaman sa mga ahensyang underperformers. Funding cuts o bawas sa pondo ang kanilang haharapin kung hindi naman kasi gagamitin ayon sa plano.
More than penalizing them, maybe better if we can first sit down with them and then ask them to prepare a catch-up plan. Tingnan natin kung saan ba nagkamali. Siguro tama si Usec Rolly, baka dun sa pagpaplano pa lang ng mga proyekto at saka programa na pinropose nyo, eh meron na pong mali doon kaya hindi nila magawa yung kanilang mga, hindi nila magastos. Kung talagang hindi kaya, siguro baka pwede tanggalin na lang natin yung mga proyekto na yon.
Mahalaga kasi sa paggastos o disbursement ng pondo ay yung absorptive capacity ng ahensya. Halimbawa, sa bawat piso na pondong ibinigay sa isang ahensya, 50 sentimo lang ang na-disburse. Ibig sabihin, 50% lang ang absorptive capacity nito. Mababa sa ideal na 100%. Dahil ang bilyong-bilyong pondong isinantabi sa mga ahensya, maaaring inutang pa yan natin sa mga investor o sa ibang bansa kung kulang ang buwis na nakolekta upang pondohan ang mga proyekto. Ika nga ng DBM, bawat sentimo mula sa kaban ng bayan ay mahalaga. At yan ang Weekly Digit ngayong linggo. Balik sa'yo, Menchu.
Maraming salamat, Lois Calderon.